Ayan, magandang hapon sa ating lahat mga kababayan kong tunay dyan. Magandang araw po sa inyong lahat dyan. At ngayong araw, ah, nandito po ako ngayon sa boarding house. Ayan, kung saan po tayo nakatira dito sa may Digos City. Ayan. Ayan mga kababayan, at may ano tayo, may isang pamilya po ako nakita doon. Hindi masyadong malayo dito sa tinitirhan ko mga kababayan. Naawa ako sa kanilang sitwasyon. Dahil ako'y isang mahirap, mahirap talaga ako mga kababayan, at mas lalo pa silang na, naghirap. Ayan, at napaka-bless ko, napaka-bless nating lahat dahil kahit papaano ay nakakain tayo ng tatlong beses sa isang araw. Ayan mga kababayan, at samahan niyo po ako sa aking uh, pupuntahan ngayon, at sana po uh, maka ano tayo mga kababayan, makabigay tayo ng kahit kunting tulong lang po para sa kanilang pamilya. Ayan mga kababayan, at samahan niyo po ako ngayong araw. Let's go! Ayan mga kababayan, at nandito na po ako sa kanilang bahay na tinitirhan. Dito lang po sa ano, may malapit lang po sa tinitirhan kong bahay. Ayan mga kababayan, at nakita ko yung uh, bahay nila. At ito po yung bahay nila mga kababayan. Ayan. Ayan po yung bahay nila. Napakaliit lang po mga kababayan. Ayan oh. Ito lang po yung ano nila, bahay. At ito, ito yung paglalagyan ng kanilang mga damit. Ayan, ayan po si ate.
Kada ilang sira kay ako pan kani mo ani ali na dili lori unsa maka.
Ayan. At ito po yung magiging uh, kitchen nila mga kababayan. Ayan po. Ayan, at na talagang napaka ano lang talaga, nakapasimple. Ayan, at ano lang oh, trapa lang yung bubong. Ayan, at ayan si uncle, si ate. Ayan, at yung lutuan nila mga kababayan. Ayan, yung lutuan.
Yan, medyo ano na mga bayan, malilim na kasi ano na, ah, hapon na ngayon dito. Ayan, mga kababayan. At dito lang po sila matutulog.
Dito.
Ayun, talagang ayun, doon na po sila matutulog mga kababayan at napakadilim.
Dito yung matulog.
Napakadilim ng kanilang bahay mga kababayan. Ayan, kung tingnan nyo dito mga kababayan, ano lang, at wala silang kuryente dito. Yung gamit nila ay ito po. Kahit nandito sila sa syudad, ang gamit pa rin nila ay yan po yung mga kababayan, yung gas. At ito yung magiging ano nila, ah, kanilang abuhan or yung lutuan. Ayan, talagang napakahirap po mga kababayan ng kanilang bahay, ang kanilang sitwasyon dito. Ayan, puro sa ano lang, yung bubong is yung trapal. Ayan. Mga kababayan, at ano lang po, ah, napakasimple. Ayan. At ito po yung mga paligid nila. Ayan. Mga kababayan, at napaka ano lang po mga kababayan, napaka ano lang, napaka ano lang ng kitchen nila oh. Ito, ito dito sila maghuhugas ng pinggan. Ayan. At yung ano nila, puno na ng dahon yung bubong, yung trapal. Ayan. At magandang hapon sa ating mga kababayan. At si tatay, kasi pangalan niyo mo tay?
Jose.
Jose Claro.
Si Claro. Taga dire jud kas Digos tay.
Dili, taga Pantukan, nineteen ninety-five po dre.
Pila na makakatuig ng puyo dire?
ninety-five, ako na. trenta na katuig.
Kung taon nakakatuig ng puyo ning luti ha?
Oo.
Dugaya na din no.
Dugay na eh, ninety-five.
Muha gining luti dire.
Dili, sa road light ni.
Ah, sa road ni.
Oo.
Hmm, nakipuyo lang ka dire.
Nya, exist lang ni siya ba, exist.
Limbawag ma demolis na ni, wa na kay balay.
Wala na gyud, wala na.
<laughs> Wa na kay kabalinan.
Oo.
Ikaw te, taga-asa ka te? Sa pangalan gini mo te?
Si Milan eh, lang lang akong angga.
Si Melanie. Ayan, ayan po mga kababayan. At may anak pa sila. Kunin mo anak nga kuan. Duha atulo.
Tulo sila. Tis nasa nasa balay-balay Davao Oriental ang isa ka anak nako.
Bali tulo ra sila tanan mo ni kamanghuran nimo.
Oh, kani.
Kani mo ni nag-eskwela grade six.
Grade six.
Mm. Kanyang trabaho panguhaan niyo kanang kuan te. Kani unsa ni kaning pangadlaw-adlaw nga pang pagkaon.
Manggurna lang siya sa isa ka semana, katulo lang iyang trabaho.
Huwag na lang kaning
Tis naa sila yung mga gulayan-gulayan sa dito sa bagsak, mao ra pud na.
tulo. Nay gulayan ako, ginagmay po.
Ah, nagtanam ka gulay.
Oo.
Pila na edad nimo kol?
six four.
sixty-four?
sixty-five rong April.
sixty-five. Yan mga kababayan, ito po yung sitwasyon nila dito. Ah, hindi po sa kanilang lupa po ito, pero matagal na po sila nakatira dito kasi ang lupa na ito, ang may-ari is yung gobyerno. Yung sakop, bali ano to, exist mga kababayan. At may anak po siya nag-aaral. At si tatay ay senior citizen na po. At si ate, mas bata pa si ate kaya
forty,
Hmm.
<laughs> forty, ayan.
forty.
Bali, pila ka tuig ang kuan, gap, layo kayo no?
Oo, twenty-four.
Hmm. twenty-four. <laughs> Ayan, at napakabait ni tatay kahit papano, kahit senior citi- citizens na, na ah, citizen na po, ah, nagtrabaho pa rin para sa kanyang pamilya mga kababayan, para un- kahit papano ah, may pagkukunan sila ng pagkain nila araw-araw.
<laughs> Hmm.
At nagtatanim si tatay doon. Kaya yung gitamnan nimo dito, tay mo po tong yuta.
Dili kaning amo ra pod namo na diha. Kaning hmm trabahoan na namo og kuan kaning
Amo?
Kanang naay pang inadlaw-adlaw.
semana nga tag duha ka adlaw sa tulo ana mao ra nya naggulay-gulayan pud mi didto.
Hmm, alam mo sa mga tanom gulay mo to, mga nanao, tinangkong.
O tinangkong ana
Mga unsa ra mga okra, talong ana.
Hmm.
talong
Ayan, at talagang napakahirap ng buhay mga kababayan. At di, pag umuulan dito, ting tuluan eh.
ligo.
Tubo siya dito lang sa pikas.
Na
Pag ora po tagukod
<laughs>
ako'y dito isa.
laganan.
Ang gagmay pa ilang mga anak mga kababayan, maliliit pa po yung ano nila, yung mga anak. Pila na edad mo day?
thirty na siya pag September.
Ay, thirteen?
Oh, karon September September eleven iyang birthday.
Sunod bulan. Hmm.
Hmm.
Na eskwela gyapon na siya ron, nasa sa eskwela?
Oh, sa Magsaysay grade six.
Ay, Magsaysay diri sa likod sa park.
Diri.
Hmm.
Oh, dira siya nag-eskwela.
Hmm, sa Ramon, ah, Ramon mo na dia, Ramon Magsaysay.
Ramon Magsaysay Elementary.
Oo.
Oh, dito siya.
Ah, yan at pag-eskwela gyud tarong day kay na. Mo ginay kuan kani grade one.
Kani mag kuan siya four. four pa siya mag
Ay, four.
Oo, panita Mark.
kinder pa siya pag ah four four years. So, mag-abot ang March four pa yung edad.
Oo.
Kaya na may bugas ron.
Ay gamay.
Gamay na tama-tama ra pang ugma or
<laughs> Igo-igo ra gyud.
Ah, sa sunod wala na pod.
sunod ko an ana. Wala na pod ana mangita na pod.
Mm. Mga kababayan, at talagang napaka-bless ninyo, nakapa-bless po natin kahit papaano, ah, nakakain po tayo ng maayos sa isang araw, tatlong bisis po. Ayan. At sa ating mga kababayan na ano dyan, may sa ating mga kababayan dyan na talagang sobra-sobra na po yung ano ninyo. Ayan, sana po ah, makita ninyo yung mga kababayan din natin na naghihirap. Lalo na po sila tatay, ayan, nagtitiis po sila dito sa kanilang kubo mga kababayan. Na ito lang oh, yung bubong nila is yung ano lang, yung trapal.
Ting.
Trapal lang mga kababayan yung ah, ginagamit nilang ah, Ah, ano mga kababayan, bubong, yung pinakabubong nila. Pag umuulan, ah, talagang tumutulo po ito mga kababayan. At ayan mga kababayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa lagi ninyong ah, pagsubaybay at sa Pugong Biyahero, ayan, sa kay Sir Paul, maraming maraming salamat din sa laging sumusuporta sa Pugong Biyahero at sa aking channel din, sa walang sawa niyong pagsuporta mga kababayan, ay nandyan kayo palagi. Sana po marami pa pong mga taong matutulungan nila Sir Paul ng team. Sana po marami pong mga kababayan natin na naghihirap na matutulungan pa. Ayan. At sila ate at may estudyante po si ate na ayan o, si pangalan ni mo day?
Teresa mi, Teresa mi.
Rizami, apelyido Nudado.
Nodado. Oh.
Ayan, Nudado. Ayan. Grade six student po siya mga kababayan dito sa uh, Digos, doon sa Magsaysay Elementary School, Ramon Magsaysay. Ayan, pag high school na,
Sa kuan sa National High School.
National, murag dako-dako na ginagastuhon di ano, National High School. Ah, basta mag high school na. Eh, sa elementary ito mo, mo na ka magwangan nimo te.
Mao mao jud. Pero kato na naa pa koy kuan dito isa o
Ay katong nasa
Banay-banay.
grade mag grade eight na mo udto, mag grade eight na siya.
pila edad ato?
Mag ira
Mag fourteen o fifteen na na na, na.
Kinsa may gipuy-an niya didto?
Katong mama naman dito sila pero siya na lang man isa kay
Ana ba yung mama? Sa Banay-Banay? Asa dapat sa Banay-Banay? Nago ko'y uyuan da sa Banay-Banay ay mga Litsido ang apelyido ba terminal, di pagabot og terminal pawala.
sentro. Pakuan lang man amuha kanang pasulod
Hmm.
sa Mugbongkogon.
bungkugon.
Bugbong kugo nila. Di
Barangay gud gyapon sa sa bara bo.
katong imo tay napo kay mga igsoon diri tay nga naabot kay des Digos. Ikaw ra ni isa ni anhi diri.
Mm, naaman akong igsoon diya sa Petron sa una nagtrabaho. Na naundang na sila.
Hmm.
Ako may nabilin. Na ako igsoon isa diya. Na ako na na siya pedicab mo lang ko niya service-service dito sa kuan sa Igpit ba, gulay-gulay po siya dito.
Hmm. Nay mo igsoon sa Igpetron.
Wala, nagulayan lang dito. Nya magulian siya diya, nara diya ako dapliksada gyapon.
Ah, dire na day ang balay diha po.
Hmm. Nagkabulag na siya siyang asawa, nya iya lang atdan isa ra may bata na iya lang pag atdan kwarta o makakwarta siya. Aturan niya
Sunog wala nay kuan, wala po kay trabaho imo ate.
Nga kanang kuan lang ka, kanang maugma Sabado kanang ginagmay ra pod kanang sa kuan maglimpyo balay.
Wala po. Ah, limpyo kay balay.
Makakuan-kuan ra pod sa mga kada Sabado
kada Sabado po.
Kay Sabado.
lang.
Ngay mo tay kanarang ah,
O
Magulay-gulay.
gulay-gulay.
nalimpisa ng gulayan sa isa ka semana na ikaduha ra pod patrabaho.
Ano?
Ay ay
Mm,
Tatay, pila mga adlaw sa hurnal karon?
three fifty.
Baratuhar de sa hurnal ay dre.
Oh, <laughs> barato ra eh.
three fifty nyag sa isa ka semana kaduha ra ka ka hurnal, seven hundred ra imong ma-income.
fifty. Hmm, kaduha. Mo, yurot lang puro bugas niya, parisan lang gulay-gulay. <laughs>
<laughs> No, nang gulay lami po ng gulay.
Oo.
Ayan, at yung mga talagang ano lang, kontento lang po mga kababayan ba, yung mga kababayan natin ano na kahit lubog na sa kahirapan, ah, hindi para hindi nagrereklamo, ah, uh, sacrifice lang para mabuhay. Ayan, at yung mga gulay nila mga kababayan, ito, oh. Ito yung mga gulay na tinanim ni tatay. Ayan, masarap to, may saluyot. Masaya po sa lawoy. Lami ni lawuyo ni, ni oh. Baligya ni mo ni tay.
Hmm, kuan na, oo, niya baligya og na mamalit ya, gulay-gulayon po namo og na kuan.
Ayan. Kani talbos, kamuti. Ayan, lami kay ni, lami kay ni butangan og sinigang.
Hmm.
Ayan, at talagang ano mga kababayan, talagang napakahirap ng buhay.
Hmm.
Ayan, at wala akong dalang ano ka-, karon tay. Tagaan lang ta mo bugas, mamalit lang ko og bugas.
Hmm.
Ana wala man tay, di mo kay ko, wa mo koy kwarta po tay, ay pobre ra man pud ko ay.
Okay ra, okay ra sir oy. Okay ra jud
Hmm.
Oo nya.
kayo na sir.
Tante nga namoy kuan malungag.
Hmm.
At basin dahil na yung mga kuan nato na maluoy, ana raman ating mga kababayan diyan, baka baka naman yun, yung kinik, ah, yung pinagkunan lang nila ng pagkain mga kababayan is yung panghurnal, yung mag ano sa mga kabab-, mag, ah, tatabas sa mga sakahan ng ibang tao. Ayun mga kababayan, at may anak pa siya nag-aaral, grade six student po. Ayan. At mulakaw sa ko tayo, mabalik ra ko ron.
Oh.
Palit sa ko og gas.
Oh.
Mura gid ako mahatag tay ha.
Hmm, salamat kay dong.
Okay ra sir oy.
Mura na ako mahatag.
<laughs> Dahil.
Taga matanaw ko.
Igunsa rin nimo si ang anak ni Kuya Ramon? Amigo lang mo or ah okay.
Oh, kumpare na ko na.
Sila kay kuan man gud pud na namo ba
Mm, siya may nag-ingon sa kuha.
kanang katong kuan mao man pud na namo katong kaub nakauban
Tara.
Hmm.
pud na namo sila katong pag ting aksyon tsunami ba din na kinaluoy sila sa mga pasakay mi nila kay nangabasa mi sa ulan mao to nakaila mi.
Hmm.
Mga kababayan, at bibili muna ako ng bigas kasi yun lang po yung matulong ko kanila tatay para bukas may masasaing sila, may makain po sila mga kababayan. Dahil wala din po akong masya, wala po akong pira. Ayan, wala akong pira mga kababayan. At least kahit kunti ay makatulong po tayo sa ating mga kababayan tulad nila tatay. Ayan, at baka sa ibang araw, ayan, at sa ibang ano, maka uh, balik tayo dito kung anuhin mga kababayan. Ayan mga kababayan, at alis muna ako at babalik ako ngayon kaya bibili ako ng bigas para kanila tatay. Ayan, at samahan niyo ako mga kababayan kasi bibili pa ako ng bigas ngayon. Ayan.
Ayan, uh, bigyan tayo ng uh, noodles. Ayan. Bigyan tayo ng ano mga kababayan, yung tinapa. Ito. Tapos na tayong namili mga kababayan, kunti lang po yung nakaya na kinaya ko mga kababayan. Yun lang po yung maibigay ko kanila. Ay, ano lang po, wala tayong pera mga kababayan. Importante kahit paano ah, nakatulong po tayo. Kahit kunti lang po. Ayan, importante masaya po yung sila na mabigyan natin ng tulong ngayon. Yan, maraming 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 salamat sa inyo mga kababayan. At sa hindi nyo pag-skip ng ads, ayan, na nakapaghatid tayo ng tulong kahit kunti lang po. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat talaga mga kababayan. At ihatid ko na ito sa kanila tatay. Ayan. At nandito na ako ulit mga kababayan. At pasensya na po kayo kasi malilim dahil wala pong kuryente sila tatay dyan. Ayan. Tara. Ayan ang mga kababayan. At ito po yung nabili ko. Ayan. May kunting ano yan. At
Ayun dong.
<laughs> ayan na si tatay. <laughs> Dire ko maagi sila ang ano. Papo kinilang gate dire. Tay. Sinsya lang gyud kay tay ha, kay mura mura gyud akong maabot tay.
Eh, sus, salamat kayo dong.
Sige sir, oy, salamat kay
Te.
<laughs>
Ay gamay nga kuan da te.
salamat ana sir.
Oo, salamat jud kayo tao. Nga, lagi tao nga.
Oh. Sinsya jud kayo nga kanara gitaw na kumahatag sa tiya.
Eh, salamat.
Sige ra, okay ra sir, wala problema sa mga sir, basta naalang kanang
Tol, man na lang pod. Hmm.
Salamat jud tao na na dong.
nagpasalamat jud ko sa kay anak ni auntie ba na gitulungan jud ka diri na na kagahapon kay wa jud ko nag-expect na muanhi ka diri na nagpasalamat ko sa iya dako kay gitudloan jud ka niya.
Ah. Sige. Gani kanang sinsya lang gyud kay mao ra gitaw ni kung makakuan sa gito eh. Oo.
Okay ra sir, oy, wala problema sir.
Mm, mao ra gid na akong matabang sa karon no.
Salamat kayo na.
Na
Kay sa man nga parehas ra man ta ani.
Oo, mo.
<laughs> Lang ampo lang ta sa Ginoo ani nga kaluy-an ta.
oh, di, di lang dito mawalag pagsalig sa Ginoo kay naman tay Ginoo.
Ana lang gyud. Ilang kita lingkod sa kukadiyot. Wala man ni ah, napa guba naman din eh. Ayan, lah kalimot ko kape kul ba? Kape dai mo no.
Ah, sa gilid.
Sige ra sir, oy, okay ra sir.
Ayan.
Ano na eh.
Ayan po sila mga babayan. Pasensya na po kayo kasi malilim na dito. Wala pong ilaw sila ate, sila tatay. Si, wala limot mo ko pangalan mo tayo ay si
Si
Tuan, si Jose, Jose Claro niya ang angga nako Lodi.
ah Jose, imong apelyido Claro.
Oo.
Jose Claro, ayan. At
ako si Kuan Melanie Nodado kay di man mi kasal.
ah, Melanie Nodado.
Oh, live in lang man.
At si Inday, yung
Si Raisami og si Melody.
ah si Rizami og si Melody. Si Rizami mo na naagkuan, eskwela grade six.
Nag-eskwela sa oh.
Ayan.
Magsaysay.
Ayan, sana po ma makalampos ka day. Unta makalampos ka sa imong pag-eskwela. Ayan mga kababayan, at salamat po sa hindi nyo pag-skip ng ads kahit papaano ah, ah, makatulong tayo kahit kunti lang maibigay natin mga kababayan, at least meron, meron tayong maibigay sa ating mga kababayan na talagang kinapos mga kababayan, kasi si tatay senior na po, senior citizen na, pero nagtatrabaho pa rin para kasi may maliit pa siyang anak eh. Anak ni tatay, ano, four years old. Ayan. At si tatay sixty-five na. sixty-five. At yung ano nila, abuhan nila mga kababayan, no, yung ayan, okay na. Na kahoy lang yung ginagamit. Ayan. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Salamat. At magpapasalamat lang po ako sa aking mga viewers na laging nandyan, laging sumusuporta kahit papaano mga kababayan. Ayan, may matutulungan tayo. Hindi ko na sana ito i-video mga kababayan. Hindi na sana ako magbibideo, pero ginawa ko ito mga kababayan, hindi po para sa isang content lang. Para din kasi ako mga kababayan, wala akong kakayahan na tumulong. Baka meron kayo dyan, sana po matulungan natin sila Tatay Jose sa kanilang kalagayan ngayon, kahit man lang sa pagkain nila mga kababayan, kasi nga uh, si tatay po, ang ginagawa lang po niya ay yung hurnal-hurnal lang mga kababayan, yung nung tawag doon sa Tagalog, basang tawag namin sa mga Bisaya, hurnal lang po, kanang amang hurnal siya sa ibang sakahan at three fifty yung per day. Tapos sa isang linggo, dalawang araw lang siguro siya makapaghurnal, yun na yung pinagkukunan nila ng pagkain nila araw-araw. At may anak pa si Tatay Jose na maliit, uh, four years old yung bunso, yung pinakabunso is four years old. At yung isang nasa gitna is ano na yan mga kababayan, grade six student po. Ayan, at maraming maraming salamat talaga sa inyo mga kababayan na nandyan kayo palagi na sumuporta. At sana balang araw marami pa tayong tao na matutulungan maliban kinila ate. Ayan. Kahit konti lang po yung naibigay natin, importante mga kababayan ay galing po sa puso natin yan. At wala pong halong ano yan. Talagang ah, galing sa puso natin yung pagbibigay. Ayan, sana po ah, ah, maraming mga makakita ng video na to. Pakishare po mga kababayan at sana makita ng ibang kababayan natin. Ayan. At thank you, thank you po. Maraming salamat sa inyong lahat. Yan lang po yung bahay nila ate. Oh, napaka ano lang mga kababayan. Yan oh. Siguro pag umuulan yan, klaro tulo ng tulo yan mga kababayan. Kusog na muagas. Ayan. At yung mga gamit nila ay nandyan sa mga likod. At ito yung balilamisa nila mga kababayan, yung kainan. At may ano sila dito. Masarap to sa lawoy. Ah, uh, sige pangalan ani, Patula.
Patula oh.
Oh, Patula. Ayan. Ayan si ate. Ayan. Si ate Limot man ko ay dalian ako Melanie.
Melanie, ilang-ilang ang angga nako.
<laughs> Dalian ako makalimot oy si Ate Melanie og si Tatay Jose.
May
Ayan. Mag-asawa po sila mga kababayan. Mag-asawa po sila. Si Tatay po ay sixty-five years old at si Ate Melanie, pila ganito yung edad eh?
forty, forty.
forty. Ayan, twenty-five years po ang kanilang gap. At may baby pa sila mga kababayan. No? Kugihan yun is tatay ba? <laughs> Kugihan is tatay mo <laughs> kuan mga kababayan.
Baby, gid.
Oh, motirada pa ba? <laughs> Ayun mga kababayan, at malapit lang po to dito sa ano tinitirahan kong boarding house. Nag-board naman ko diya. Ayan. At yan mga kababayan, thank you, thank you po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At lagi kayong nandyan. Ayan mga kababayan, at paano nakatulong tayo kahit paunti-unti. At thank you po mga kababayan, at magpapaalam na po ako sa inyo, uh, sa kanila tatay at sa inyo din mga kababayan. Ayan, bye-bye muna mga kababayan. God bless po sa inyong lahat at magandang araw sa ating mga viewers dyan. Ayan, thank you, thank you po ng marami sa inyong lahat sa paglaging pagsuporta. Ayan, thank you. Ayan, bye-bye te. Bye-bye.
Bye-bye.
Ayan.
Salamat sa inyong kuan ha, panghatag sa amoa.
Hmm.
Salamat. Salamat kayo do.
Ah, sige, basta pa yan, Gol. Basta importante nga, ah, kamot lang kita at ampo ta sa Ginoo na ana ra tirada. Yan, at di na ko magdugay, Kol.
Ah, sige do.
Yan, daghan kay daghan kay salamat at pasensya na jud kayo na kula mo gina sa akong mahatag, Kol.
Salamat. Sir, kasi ito imong.
Ayan, at nakabalik na ako dito sa tinitirahan kong ah, bahay mga kababayan. Ayun, at nahihiya ako doon sa kanila mga kababayan kasi nga yun lang po yung kaya kong naibigay sa kanila. At least kahit papaano mga kababayan, ah, nakaano tayo, nakapagbigay tayo kasi bukas daw wala silang sasaingin. Ayan, wala silang lulutuin na bigas. Ayan, mabuti at nakapag ano tayo, nakapagbigay tayo ng kahit kunti lang po mga kababayan. Ayun, at nakapagbigay tayo. At maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kababayan dahil po sa hindi nyo pag-skip ng ads, kahit pa paano ah, nakatu- nakatulong tayo mga kababayan. Alam niyo naman po na ah, mahirap lang din ako. Pero galing din sa puso ko yung pagtulong mga kababayan kasi na, na, naawa ako sa sitwasyon nila, si tatay kasi ano na si tatay mga kababayan, senior citizen na po at kumakayod pa rin, nagsasaka pa rin para yun po yung pinagkukunan kasi nila ng pagkain nila mga kababayan, tulad ng pambili ng bigas. Yun talaga yung uh, ano lang ni tatay mga kababayan, trabaho. Ayan, uh, thank you po sa inyo lahat mga kababayan, nandyan kayo palagi. Ayan, maraming maraming salamat talaga at God bless po at magandang araw sa inyong lahat.